Ito, kani-kanina lang eh. Nandito kami sa likod. Halos ang init dito. Napakainit. Kaya nga kami mayroong electric fan dito eh. Pero maya't maya, talaga naman bumuhos ang napakalakas ng ulan. Wow! Ang lakas ng ulan! Inabutan kami dito. Hindi na kami makauwi. Ay nako, napakalakas. Kaya, mukhang babaha na naman sa Toronto ah. Ano naman, wag. Ito, ayaw tumila oh. Siguro mga 10 minutes na. Yan oh. Wow. Talaga oh.
Kami dito sa backyard. Hindi kami makauwi.
Ang lapit-lapit namin dito oh. Nandito lang kami sa backyard. Hindi kami makauwi. Dahil sa lakas ng ulan. Oh. Anyways, maganda naman. Kasi napakainit kanina eh. Hirap nito, hindi kami tumingin sa ano, sa
Weather.
Channel 24 weather. Kaya hindi namin akalain na ganito. Ito, talaga naman. Ang lakas. Ganitong ganito nung kailan lang yan eh. Ang lakas ng ulan, binaha ang Toronto. Downtown. Anyways, wala kaming choice mga kaibigan. Ito, ay, pati yung likod ko nababasa sa lakas ng ulan. Kaya mag-i-stay kami rito hanggang mamaya, hanggang sa tumila bago kami makauwi ng bahay. <laughs> Ang layo nitong aming pinanggagalingan. <laughs> Mga 20 steps papuntang loob ng bahay. <laughs> Anyways, ayan, medyo tumitila ng konti na. Kaya maraming salamat sa inyo pagpanood nito. Okay, ayan, tumitila na. Sasamantalahin namin, kailangan umakyat na kami. Okay, thank you. See you later. Ayan, tumila na yung ulan. Kaya pwede na kaming umuwi. Sandali lang naman pala. Pero ang lakas. Kaya kami uuwi na. Malayo pa yung aming uuwian eh. Okay, see you later. Thank you.